Huy! What's up? GoFam. Alright, so madami mga katanungan regarding sa moisture meter natin, GoFam.
Hindi ko sasabihin kung saan ko binili to kahit pilitin niyo ako, GoFam.
Kasi napaka-importante to, GoFam, sa ating mga nagmamais, nagpapalay. So ito yung gamit natin, M D seven eight two two. Ayan, meron siyang probe na mahaba. Ito yung ginagamit kapag sa mga sako. Okay, meron din tayong mga mahal. Kaya lang ayaw ko nang ilagay, GoFam, baka mayabangan na naman yung mga basher eh. So ito na lang, at least affordable. Accurate din naman to, meron lang konting error. Pero mga point five, ganun lang, GoFam. Okay, pwede na. So gawin mo, pwede mo i-calibrate. Hanap ka ng dry na mais at saka sariwa na mais. Pwede mo i-check. So yan, ito siya. Okay, dapat naka zero zero yan, GoFam. Number two sa palay, number four sa mais. Okay, so check natin. So dito ngayon, meron akong mais, GoFam. So make sure na naka zero zero yan. Pag hindi nag-zero, kailangan yung linisan yung probe. Baka may nakadikit o may naka, nakasilsil dyan. Kailangan yung linisin yun, GoFam. So eto, meron tayo dito mais. Ayan. So dalawa yan. Okay, so eto check muna natin. Ayun, oh. Sariwa pa ako, GoFam. eighteen point five, sariwang sariwa. <laughs> Ayan, so yung mga pasmado, mas mataas pa. So meron tayong mais dito, GoFam. Di mo alam kung saan ang dry dyan, sariwa or skin dry, di ba? So pag tinitignan lang. Pero pag expert ka na, pwede mong hawakan yan. Alam na natin kaagad kung saan ang dry dyan, saan ang sariwa. Okay, so dito, ito yung sa kanan, yan yung dry, GoFam. Skin dry yung sa kaliwa. So sa mga nagsasabi, dapat kinakamay-kamay na lang. Siyempre hindi mo naman alam kung ilan talaga yung percentage, GoFam, di ba? So ang gagawin natin dito, lalatag natin tong probe. Tapos importante, GoFam, eh dapat matakpan mo majority ng probe. Ayan, lalagay natin, dali ah. Kailangan natin takpan na mabuti. Kasi dapat nasa sako to eh. Diba? Pero since nandito to, di gayahin na lang natin. Kunwari nasa loob siya ng sako. Okay, lalagyan lang natin ganyan. So kailangan mo i-press, GoFam. Oops, sorry, hindi natin na. Kailangan natin takpan. Takip, takip, takip. Okay. So more or less dapat matakpan lang lahat. Okay. So takpan natin dito sa ilalim pa. Okay. Tapos kailangan mo i-press, GoFam. Okay, so papakita natin. Kaya mo i-press. Ayun. Kasi pag hindi, ayan o. Oh. So nakita mo yan, fourteen point five. So skin dry high, GoFam. Pag kinamada mo to, eh mangingitim, mag-iiba pa yung tsura nito, GoFam. Yun. Di ba? At saka pag kahit pag hinawakan mo to, GoFam, talagang skin dry pa kasi ano pa siya eh, malambot-lambot pa, GoFam. Okay? So ito naman, tatry natin sa dry, GoFam. Kasi ang hirap, GoFam eh. Kasi pag, alam mo yun, wala kang ganitong gadget, kakamayin niya o para sa kanya, skin dry, para sa'yo dry na. Ayun oh, oh, twelve, thirteen, oh, thirteen ka mo na lang.
O, diba? So, eto, nung hinawakan ko, alam kong dry na, pero hindi ko alam kung ilang percent. Pero ito, at least alam mo kung ilang percent GoFam. Eh, syempre, okay lang kung konting sako lang. Eh, kung maraming sako na yan, yung five percent GoFam, lalo na pag libo na yung sakong pinag-uusapan natin, yung five percent, napalaki, napakalaking bagay na yun para sa atin. So, ito GoFam, gamit kayo nito. Kailangan nyo lang, ah, sanayin GoFam yung kung paano siya gami-, gamitin para at least hindi kayo mamali. So, yung mga nagsasabi, hindi accurate, peke, mas tiwala sila sa kamay nila, eh, nasa inyo yan, GoFam. Okay? Hindi naman lahat magaling kagaya nyo. O, diba? So, ayan, no? So, sa mata, parang, parang dry na kasi lubog atay na rin eh. Diba? Parang dry na rin. O. Ayan, no? Lumubog na yung atay niya, diba? O, minsan kinakagat-kagat pa yan, diba? Kagatin mo, tapos kagatin niya, kagatin mo ulit, eh, nagkagatan na kayo, GoFam. <laughs> So, mas maganda pag ganito para at least walang sisihan. So, ayan, no? Parehas lang sila, o, lubog atay din, no? Pero ito, meron tong to, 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 to. Ayun, no? Hmm, lubog atay na rin. Pero dry na rin yan kasi dry sa panghawak natin, dry din dun sa gadget natin, no? So, hindi ka nakakabahan, 'di ba? Hindi ka na nagdadalawang isip. Oh. So, iba lang din kapag meron ka nito. So, lagay ko na lang yung link sa comment section.